Ay! Trending!
Ay! Trending! Ay! Trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay! Trending!
IFM.
Ay, trending! Kahapon, sinabi ko na to kahapon, no, pero ulitin lang natin, parang recap lang. May isang taga CAraga Region trending dito Ilocos Norte. Dapat dati naka-ID, naka-uniform ti Caraga ket, kunana ket dinayak acknowledge DJ, ag-trend-trending itatta. Ah? May isang individual nang ibagang napimpintas ti sports complex mi angam deta stadium ti Ilocos Norte kung na naman, idol. Naumani ngayon ng napakaraming mga batikos at siyempre at huwag niyong i-report ang FB ko, wala akong ginagawang masama sa inyo kunana. Alright, pero pagka sa bagay, ang daming mga <laughs> marami ng mga nakisawsaw, di ba? Kahit ikaw, idol, nag-post ka rin, di ba? Okay. O, pati pamilya ko, dinadamay niyo na, sabi niya. At nagpapa, ano pa siya, no? Sorry kung nagawa ko yon. Sabi, bugso lang yun ang damdamin na naranasan kong pagod noong opening. Hindi ko intensyon na makapasakit sa inyo. Sorry po talaga. Kaya ang taos puso kong humihingi ng tawad sa lahat na nasaktan sa post ko. Dapat lang kasi dapat humingi ka ng paumanhin. Ha? Ayan. Humingi na siya ng paumanhin. At sa iba pang dako, kung ano pa yung ating iTrending ngayon mga idol, parang nawalan tayo ng, ano, di ba? Nawalan tayo ng apat na haligi sa larangan ng music industry. Dahil ngayong 2025, tignan mo itong mga nawala. Unang-una si Madam Pilita Corrales, sumunod si Superstar Nora Aunor, at ang kilabot ng mga kolehyala na walang iba kundi si Hajji Alejandro, at syempre ang the legendary Freddie Aguilar. So apat ang nawala sa haligi ng ating music industry, idol. Nako, talaga nga naman, ano. Pero marami pa rin tayong mga musicians dyan, di ba? Oo, yun nga. Kaya ngayong taon, ang dami talagang nawawala. Ang dami rin dumadating, di ba? Parang mga kaibigan, may nawawala. <laughs> May dumarating. Ganyan talaga ang buhay. Merong nawawala, merong dumarating. Hindi yung forever na wala ka ng kaibigan, di ba? Naku, kung agbalaw ka mo na, no, awan ti kadwam, awan ti friends mo, mas pagarigan. Ah, di ba, Papa Bulldog? O, sino sasali, ha? Mamaya, i-announce na natin, mga idol. So, yan ang ating trending muna, ha?